Isang mapagpalang araw po mga karoskas. Ngayon po ay nandito ang abang lingkod sa isang lugar sa uh, Kapitangan po, Bulacan, na kung saan ay nasuong po tayo sa isang malalim na baha. At gusto ko po ito ipakita sa inyo kung gaano ba kalalim dito sa kalsadang aking napasukan. Ito po yung tubig na sinasabi ko sa inyo na tubig baha, kung saan po ay <laughs> ako ay naglalakad sa ngayon. Sinubukan ko pong pasukin ito at uh, ito po ang aking <laughs> ina napuntahan. Ano po? Uh, isang uh, ay hanggang lagpas tuhod lang naman po ang tubig. Pero ang uh, aking pong uh, obserbasyon dito ay pangmatagalan itong bahang ito kasi ito po'y tubig ng ulan, tubig ng galing sa ilog, magkakahalo po ito. Kaya ito po yung uh, malalim na uh, pangmatagalang malalim na tubig sa aking pakiwari. Ayan, uh, mayroon po tayong nakita doon ng isda. Baka po, uh, po pwede natin silang ma-interview o kaya ay mai-video. Ano po? Mukha po yatang uh, hindi na natin mararating yung ating target na puntahan doon sa may mga namimingwit. Ano po? Mayroon po kasi doon mga namimingwit ay baka hindi na natin abutin kasi medyo malalim po eh. Hindi na po sapat yung ating kasuotan para pumunta ron at baka pag pumunta tayo ng mas higit pa doon sa malapit sa kanila, eh baka po ano, ang mangyari sa akin ay lumubog lang ako <laughs> at mabasa pa hanggang aking dibdib. Eh, ito pong aking kasuotan eh hanggang ano lang, hanggang baywang, ah, po pwede akong sumuong, pero yun po ay hindi na natin kayang abutin. Ano? Ayan po, tingnan nyo po. Uh, ito po yung uh, dating mga palayan na ngayon ay naging palaisdaan na rin at nawala na po yung dating palayan. Ngayon po ay puro na ito uh, palaisdaan at uh, kamukha po nito, ang sayang po rito ay yung mga isdang uh, pinalalaki nila ay maaring makawala dahil sa lalim ng tubig. Kaya nakakita po tayo ng isang uh, <laughs> taga rito sa barangay at uh, mayroon pong pamingwit na dala at pakiwari ko po'y mamimingwit siya. Dangan nga lang po na napakalalim ng tubig dito sa kanyang napuntahan.
Eh, ito naman pong pamimingwit, eh, mababaw at malalim ay pareho basta may isda. Ano po? Kaya siguro si Kuya ay sanay na sanay na sa ganitong uh, <laughs> nagbabaka sakali daw siyang may mahuli.
Baka sakali po.
Eh, alam niyo naman po, pag nagbaka sakali, mas positibo ang makahuli. Okay. Ito po, meron pong uh, dalawang bata na patungo doon sa pamimingwit. Ano po? Napakatiyatiyaga ng mga batang ito kasi ang lalim-lalim po ng tubig ay sinusuong nila, no? Uh, oh, shout out naman sa mga kakilala nyo. Baka mapanood kayo.
Shout out po kay Hilda.
Uy, girlfriend mo ba yan?
Hindi.
Oh, ayan. Sana marami kayong mahuli, ano?
Oo nga po.
Uh, sige, tiyaga lang. Maraming namimingwit dyan, kaya lang malalim. Uh, yeah.
Wow!
<laughs> Napawaw si Ato eh. Dahil ang lalim-lalim kasi eh. Ayan. <laughs> Uh, good luck sa inyong dalawa. Ayan, nakakita po tayo ng nangunguryente ng uh, isda. Ang hinuhuli daw po nila ay lukaok. Alam niyo po ba yung lukaok? Ayungin. Uh, ito, marami ka na bang naisilid sa timba mo?
Marami po, tsaka
Ah.
ala pa, may, may pa na.
<laughs> Kaya napakalalim pala dyan sa loob.
Lalim nga po pala rin eh.
Doon, no? Uh. Oh, doon daw kayo. Tumalon daw kayo doon sa tinatalunan nila. Uh.
Jessie! Tangina, lalim siguro doon po. Sila Jessie, gago tumatalon. Yeah! Hi!